Dok, ito ba anak ko? Siya ba si Vanessa?
Yes, Mister President. She is Vanessa Bartolome.
Kung meron sana akong anak ngayon, meron akong pagpapasahan sa lahat-lahat ng pinaghirapan ko. Sino bang kapatid mo?
Sister Grace.
Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito.
Ginahasa mo ang kapatid ko. Nagbungang kademonyuhan mo.
Vanessa ang gusto ko ipangalan sa kanya.
Kung kinakailangan, halughugin ko lahat ng isla ng Pilipinas. Mahanap ko ng anak ko. Gagawin ko.
Huwag mo nang problemahin yan. Ako ang maghahanap sa kanya.
May pag-asa ba ba siyang magising, ho?
May tama ng bala ang ulo niya. Sa ngayon, may mga test na kaming ginawa at para malaman kung affected ang kanyang utak dahil sa injuries na natamo.
Ano pang pwede mangyari sa kanya, Doc?
Kritikal ang kondisyon ng pasyente. Maliban sa tama ng bala sa ulo, nagtamo din siya ng mga injuries dahil sa pamamaril. Natamaan ang kanyang internal organs.
Ikaw ang patapos sa mga yan? Ganito lang yan, oh!
Pero malakas si Vanessa. In fact, nag-i-improve ang kanyang mga vital signs at sana tuluyan na siyang gumaling. Ipagdasal na lang natin na hindi affected ang kanyang utak dahil sa tama ng bala. Mister President?
Doc, magagaling ba kayong mga doktor dito? Hmm?
Gawin niyo lahat ang magagawa niyo. Naintindihan mo? Lahat ng paraan, gawin niyo. Gumaling lang ang anak ko. Kailangan gumising siya. Dahil kung hindi, pasasara ko ang ospital na ito. Naintindihan mo?
Yes, Mister President.
Gagaling ka na. Huwag kang mag-alala. Nandito ako. Gagaling ka.